Hi mga lablab! So ngayong araw nga ay lumabas kami. Kasi nga naman may isang batang naglalambing dyan. Sabi niya nga ay mag-date daw kami kasi gusto niya daw kumain ng cheesy fries. At dahil nga malapit na naman akong lumayas ng bahay para mag-O J T ay pinagbigyan ko na. Ang problema nga lang eh wala nga yung cheesy fries na gusto niya. Hindi daw available doon sa gusto niyang bilhan. Kaya naman nagtatalo nga yung mag-ama ko kasi hindi namin alam kung saan kami bibili ng gusto niyang fries. Buti na nga lang at napapayag namin siya na dito na lang kami bumili sa may burger stand. Ewan ko nga ba dito sa anak ko, kala mo'y naglilihi, tinalo pa yung nanay. <laughs> Habang nag-aantay kami ng order namin, ay eto nga yung anak ko, tuwang-tuwa. Buti na nga lang mga lablab at mabilis pakiusapan yung anak ko. Pagkatapos nga namin bumili ng fries ay pumunta na nga kami doon sa kabilang kainan. Nag-order na nga lang din kami ng shawarma para sa aming mag-asawa. Syempre alangan naman yung anak ko lang yung kakain, diba? Pagkatapos ng kumain ng anak ko ay tinawag niya na nga yung papa niya. Kasi sabi niya nga ay sumasakit daw yung tiyan niya. Sa wari ko nga mga lablab ay nabusog lang ng sobra at di lang makadighay kaya akala niya ay sumasakit na yung tiyan niya. Dahil nga busog na naman yung batang makulit ay ayan, naglilikot na naman. Kung ano-ano naman ang napapansin at ang dami-dami na namang katanungan. Sa wari ko nga'y mauubusan na naman ako ng isasagot sa anak ko. Kaya naman hanggang dito na lang ang video na ito. Huwag niyo pong kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Salamatun! Yun lang. Bye-bye mo!
Ano
Mama called the doctor and the doctor.